Hello, good morning. Good morning mga ka-explorer. Today is Wednesday. Yan, hinatid ko yung aking alaga at ako'y babalik ulit kasi ang aga ngayon, seven thirty-nine. May hockey sila, competition. At super aga. Walang bus, naiwan na ako ng bus. Kaya ang gawin ko, babakyat ako. Ipakita ko sa inyo kung gaano kataas itong mga pinag-anuhan nila, pinagdadaanan nila. Yung dinadaanan nila, pinagdadaanan. Dinadaanan nila, ayan. Ito yung school. Ito naman yung Stanley Hall. Diyan, naglalaro yung mga ano. Malaki to, meron pa dun sa isang side. Ayan, ito ay yung mga bata. So, aakyat ako dito para makauwi agad sa bundok ako aakyat. Ah, tamang-tama. Medyo matab-, maano pa rin, malamig. Ah, hindi ako nagsuot ng makapal na jacket. Medyo nanonood yung lamig sa balat. Kaya, tamang-tama dito pag akyat ko. Ah, hihingalin, ah, exercise. At hindi masyadong mainit yung katawan, eh, papapawisan. Kahit na malamig kasi kuminsan pag maano, papawisan yung likod. Ayun, tamang-tama na yung damit ko. Akyat ako dyan. Dyan. Ito siya. May layer, layer, first layer, second layer, third layer. Ayun. Hanggang doon sa taas. Ito na yung mga bahay dito, oh.
Ayan, yung bundok. Ah, yung lupa nasa taas, bundok talaga siya. Ah, linagyan nila ng building. Kaya, ayun, nasa bundok-bundok. Naririnig niyo yung mga ibon. Ang ganda pakinggan pag umaga na. Kahit tanghali, nung dumaan kami dito din, ang ano ng ibon. Ang dami. Ayan. Andito pala ako sa second layer. Paakyat ulit sa third layer. Maingay pa yung plane. Daanan kasi dito ng plane. Ang dami mga bulaklak ng ganito dito sa tabi-tabi. Oh. Kailaw pa yung solar nila. Ito yung daanan ng tubig. Tingnan niyo kung gaano kataas. Dandahanin ko na lang para hindi ako masyadong hingalin at yung aking paa ay hindi magsasakit. Tingnan niyo yung ano, maraming wild boar dito. Yung daanan nila. Ayan, yung bundok, ginawa nila ng da daan shortcut. Pero kung lalakarin to paikot doon sa plain na daan, talagang malayo. Tingnan niyo ang haba ng taas niya. Ah, may nagkakaykay sa taas niya, nag-ano ng sahi. Parang nag-ano ng tingting, walis tingting. Nagwawalis, may nagwawalis. Sobrang taas ano. Tapos tingnan natin dito sa baba. Mahulog ako dito, talagang galos-galos at bungi yung maanon ko. Ayun, taas siya. Magandang exercise to every morning. Kaya titibay yung mga ano ng mga matatanda dito. Ay, ayun pala yung nagwawalis. Ay, dahan-dahan na lang pag-akyat. Parang yung sa building ko, mas mataas pa to. Sa building namin. Kaya lang ito, mataas talaga siya, oh. Oh. Yung legs ko, yung muscle. Kailangan talaga no, mag-gym. Ayan.
Tapos sa baba, tingnan natin sa baba, ha? Ay, nakakatakot. Ayokong tingnan talaga. Ah, matarik siya. Ayokong tumingin sa baba. Bakit noon kaya akong tumingin ng baba ng ganito ngayon? Kung kailan akong tumanda, takot akong tsusan. Takot na akong tumingin sa height, sa taas at sa, sa baba, pababa. Pag bangin kasi, parang natatakot ako. Pero pag nakalapag naman, doon ako sa Macau Tower noon. Yung glass floor, hindi ako takot tumingin sa baba. Ayan, malapit na ako. Upo na lang muna ako dito bago titingin sa baba. Ayokong tumingin na nakatayo para ako mahulog. Upo ako dito. Ay! <coughs> Sobrang taas. Ayan, natabunan ni ate. Ayan. Nasa mountain. Yan ang dagat doon. Hindi ko na kayang tumingin sa baba ba? Para akong hinihila pababa. Ano kayang klaseng mga ano to? Damo. Parang ano ng takway. Ano yan? Mga roots niya. Ayan, lapit na ako. Ayan, may bahay din sa likod. Ayan, mga bahay yan. Building, Scenic Villa. Nakakatakot dito. Pag nagkamali yung paa mo, na slide ka, pag umuulan, talagang magro-roll ka pababa. Ayan. Tinan niyo, andun na yung Stanley Ho. Ayan. Stanley Ho, isang ano din yan sa school. Ay, dyan sa harap ng school. Parang oval. Yan. May ano, stage stage. Diyan naman ang dagat. Para akong hinihila pababa. Ayan. Unti-unti ano lang siya, oh. Dandahan lang siya bumababa. Talaga mataas talaga. Ayan, may barko. Upload ko na to. Wala nang edit-edit. Kasi hindi, wala akong upload-upload ngayon ng video dahil wala nang time. Hindi na. Hindi ako naka-day off nung Sunday dahil pina-overtime ako. Ay, pa-half day ni ako ni amo pero mas pinili ko mag whole day dahil sabi ko mas napagod ako pag half day dahil magmamadali ako sa oras. Ayun. At kaya naka-overtime ako ng Sunday at gusto ko naman dahil nga mas magastos nga sa labas kaysa yung gagala. Pasahe, kain, ayan.
Eh, nakasave na naman ako ng ano, isang araw na day uh, overtime. Tingnan nyo, parang uh, bundok, uh, ano talaga siya, gubat. Kagubatan. May mga ibon. Dito ako nakakita ng ibon na iba't iba yung itsura. Doon sa amin, ang dami doon. Kaya lang hindi ko natitsimpuhan mag-video. Ang dami nitong kahoy pang ano, uling. Oh. Ito baliti, malaking baliti. Banyan tree ang tawag nila dito. Baka may ahas dito. Ayan, tingnan niyo yung puno niya. Ayan. Ang lalaki ng mga branch ng kanyang ano, oh. Mm, yung ugat, yung root. Oh, yeah. Super laki. Ang ganda, pwede maglagawa ng bahay-bahay dyan sa taas. Ayan. Baliti yata to eh. Ay, ang laki ng ano niya, oh, root, oh. Ayan, connected na yung root niya dito. Hanggang doon. Sa baba. Ayun na. Ayun. Ayun na ang Stanley Ho, ano. Malaki yan eh. Malawak. Andun pa dun sa kabila. At dagat na yun dun sa unahan. So, nasa bundok, ayun, mayroong ano dun, oh, yung para umiikot na, ano, parang sa Ilocos. Yung kay B B M, ayan, oh, may umiikot na, ano tawag nun, windmill. Ah, dagat. Ang daming dagat ng Hong Kong, ang daming bundok. Kaya, ang bahay nila dito, ginagawa na lang building pataas. Sa government ang ano dito eh. Tapos kaya hindi sila makabili ng mga kotse na ano kung wala kang car park. Ang mahal ng car park dito, mas mahal pa sa sahod namin. Akyat na ako. At si amo dun sa bahay baka inuurasan ako. Upload ko na to sa ano, hindi ko na to i-edit. Mga estudyante, oh, nag-ano siya babasa. Mahilig sila magbasa ng mga books dito. Mga bata. Yung parang comics sa atin. Ayan, dito ginawang libro. Yan, nakaabot na ako sa taas. Ito na ang Victoria Road. Dito na ako sasakay. Ay, sa kabila yan. Dito na ako sa... Sasakay ako dun. Ito na ang fire station. <clears throat> Walang tawiran. Dito.
Ayun, nakuha. Hindi ko na naabutan. Ay, ay. Yeah, it's morning. Mag-aalas otso pa lang. Parang nasa Pilipinas lang, no? Yung sa mga subdivision. Ito naman yung dugtong to papunta sa school na daanan. Ah, maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong panonood. Please don't forget to like. Kahit like na lang. Salamat. Bye-bye everyone.